Dahil revised na ang K to ten, ibig sabihin ba mawawala ng K to twelve? At bakit kailangan ng revision? Anong mali? Pag-usapan natin. August ten, twenty twenty-three, nilaunch ni Education Secretary at Vice President Sara Duterte ang Matatag Curriculum. Ang Matatag Curriculum ay ang bagong K to ten curriculum. Branding lang itong Matatag. Alam naman natin kung gaano kahilig sa mga branding ang ating mga politiko. Ang bottom line, binago ang K to ten. Paano na ang K to twelve? Okay, ito na. Simple lang ito. Ang K to ten ay bahagi ng K to twelve. Ang binago lang ay yung curriculum ng grades one to ten. Ang grades eleven to twelve, wala pa. Ang grades one to ten curriculum kasi ng ating bansa, matagal nang outdated. Ang grades eleven to twelve curriculum, bago pa lang naman. Dahil matagal na ngang outdated ang grades one to ten curriculum, inuna na ito. Pero hindi ibig sabihin binagong grades one to ten, hindi na kailangan ng eleven to twelve. Nasa batas pa rin natin na kailangan tapusin ang grades one to twelve. So nandito pa rin ang K to twelve, ini-improve lang siya. Paano outdated ang K to ten? Well, tingnan natin ang sinasabi ng ating mga estudyante.
Want a job, go socialize. Don't eat, don't sleep, and don't ask why. Sell your soul for the Hollywood dream. Sell your soul for the Hollywood dream. Sell
Ang daming pinapagawa pero hindi lahat may kwenta. At nakikita ito ng DepEd at ng mga guro. Hindi lahat ng kanilang tinuturo nagagamit. Nakita nilang mas mabuting magtuon sa mga lessons na meron talagang kahalagahan. Sabi ng DepEd sa K to ten curriculum, overloaded at saka congested ito. Actually, pati mga teachers kawawa eh. Ang daming kailangang ituro pero limited ang oras. Dagdag pa rito na ang hirap magturo ng hybrid at ang daming class suspensions. Kaya medyo common na hindi natuturo lahat ng nasa libro. Ang masaklap dito, kahit napagod na pagod ang ating mga estudyante at ating mga teachers, napag-iiwanan pa rin tayo ng buong mundo. Ang daming mga estudyante ang hindi pa rin nakakabasa. At ang mga nakatapos ng high school, nahihirapan pa rin ma-employ. Ito'y matagal ng problema. Ngayon, gusto itong sagutin ni V P Sara. Ano ang babaguhin sa K to ten? Essentially, ang revision ay ang pagbabawas ng hindi kailangan at ang pagtutuon sa mga kailangan. Sabi ng DepEd sa lumang curriculum, almost twelve thousand na mga lessons ang tinuturo. Sa bagong curriculum, reduced at compressed na ito to three thousand six hundred. Ito ang biggest changes. Una, from seven foundational subjects, ginawa na lang itong lima. Ito ay language, reading and literacy, mathematics, makabansa, at G M R C. Pangalawa, paalam sa mother tongue. Ang pinakang nawalang subject ay ang mother tongue. Sabi kasi ng DepEd, para sa maraming mga Pilipino, redundant ito. Marami kasi sa atin ang mother tongue ay Filipino. Redundant ito sa Filipino subject. Pero kahit na hindi na subject ang mother tongue, retain pa rin ito as medium of instruction. Ibig sabihin, gagamitin pa rin ang wikang gamit ng bata sa bahay bilang wikang gamit pagturo sa kanila. Pangatlo, Hello Makabayan. Pinagsama ang araling panlipunan at ang MAPEH para sa Makabayan. Essentially, ang Makabayan ay A P pa rin pero may additional flavor. Itong mga ito ay Philippine culture at healthy living. Kasama sa Makabansa ang pagtuturo sa mga bata ng peace and security. Ito ay advocacy ni V P Sara.
Hindi pa natin alam exactly kung anong ituturo sa mga bata kasi twenty twenty-four pa naman ang simula nito. Nakakalito lang kasi nilaunch ito ngayong school year twenty twenty-three. Pero parang celebration lang ito, ang calendar ng DepEd. Ang hindi nabibigyang diin dito ay phased ito. Ibig sabihin, hindi lahat ng mga estudyante ay sabay-sabay na tatahakin ang bagong curriculum. Batch by batch sila. Grades one four seven sa twenty twenty-four, grades two five eight sa twenty twenty-five, grades three six nine sa twenty twenty-six, at grade ten sa twenty twenty-seven. Sabi ng DepEd, ganito ang implementation para makapag-adjust ang mga estudyante at ang mga guro. Marami ring updates ang kailangan gawin sa learning materials. May mga nagtatanong kung magbabago ba ang school calendar. So far, same pa rin, August to June. May mga nagtatanong din, kung ang isang bata ay nakapagtapos sa bagong K to ten, pwede na ba siyang mag-college? Hindi pa. Batas kasi ang required twelve grades. Ang hope ng DepEd, ang mga Pilipinong makakapagtapos hanggang grade ten lamang, employable pa rin. At yung magka-college naman, mas handa. Ang education ng Pilipinas, katulad ng maraming sistema nito, bulok. Itong bagong curriculum, may pangakong maayos ito. Ang hamon kay V P Sara Duterte ay maayos na i-implement ito. Ang ayaw na ayaw nating mangyari ay magamit ito para sa pera at sa politika. At kung bulok ang edukasyon, mamumulok ang buong bansa. V P Sara Duterte, bilyong-bilyong piso ang pinagkakatiwala namin sa'yo. Kinabukasan ng ating mga bata at ng ating bansa ang nakasalalay. Don't mess this up. Para sa mga teachers at estudyante, ano sa tingin nyo? Ano yung mga leksyon na sa tingin nyo hindi na dapat ituro? At ano naman yung kailangan ituro? Anong dapat malaman ng DepEd at ni V P Sara? Usap tayo sa comment section. Isa lamang ito sa maraming isyu ng ating panahon. Kung merong ibang topic kayong gustong pag-usapan, comment lang kayo. Para hindi kayo mapag-iwanan sa balita, sundan nyo ako.